Ganito kalaki ang impact ni Kevin Durant sa Golden State Warriors noon. Sa isang programa, sinabi mismo ni Kevin Garnett na itong si Jalen Brunson ang pinaka-impactful na free agent na pumunta sa isang kupunan since kay Kevin Durant sa Golden State Warriors. Naging matagumpay ang pagpunta ni Kevin Durant sa Warriors noon mga idol, kung saan tinulungan niya ang Golden State na ma-extend pa yung kanilang dynasty at magkampiyon ng multiple titles. Ngayon para sa Knicks, yan ang nakikita nitong si Kevin Garnett kay Jalen Brunson. Ginagawa niya ang trabaho ni Kevin Durant sa Golden State Warriors, kumakamada ng mataas na numero at ramdam talaga yung kanyang presensya. Ngayon si Brunson sa Knicks ay nag-average ng twenty-nine points and seven assists per game sa kanyang field goal percentage na forty-eight percent at sa three-point line forty percent. Ngayon, ang kulang na lang kay Jalen Brunson ay paano ba niya matutulungan ang Knicks na magkampiyon katulad ng ginawa ni Kevin Durant nung ito ay nasa Golden State Warriors pa. Siguro kung magagawa yan ni Jalen Brunson sa Knicks, aba syempre parang doon na siya kalibel ni K D. Pero kung sakaling hindi niya matutulungan ang Knicks na magkampiyon, parang malabo pa. Samantala, sinabi mismo ni Russell na nagkaroon siya ng high level na performance sa Lakers noong nakarang season. Parang ito'y nakakalimutan lamang daw ng mga tao, pero so far nagkaroon siya ng high performance. Hindi man ito napag-uusapan sa ngayon, pero nagkaroon siya ng magandang three-point shooting sa kahit na sino mang Laker sa kanilang franchise mga idol. History ng Lakers ang pinag-uusapan dito at kabilang na yung kanyang magandang performance laban sa Golden State noong January kung saan siya ay kumamada ng twenty-eight points at nakapukol pa ng dagger three-pointer. Ayon sa stats, nagkaroon ng magandang performance si Russell sa Enero kung saan siya ay nagsushoot ng forty-five percent sa three-point line at nag-average ng twenty-three points. Sa mga punto ngayon ay papalapit na yung pagsisimula ng trade. Pero dahil sa kanyang magandang performance ay nagawa niyang mapaatras ang Lakers sa kanilang pinaplanong i-trade siya. Grabe mga idol. Subalit ang downside lang dito pagkatapos nun ay hindi na siya nagkaroon ng magandang performance at ito'y nagtuloy-tuloy sa playoff sa kanilang huling laban sa Denver Nuggets. Tunay naman talagang magaling si Russell pero sa mga labang kinakailangan na, aba parang kabado na siya, kinakabahan mga idol. Sa ibang balita, binigyan ng seventy-sixers ang rookie gwardiya na si Judah Mintz ng pagkakataon na magpamalas sa kanila. Binigyan siya ng Exhibit ten deal training camp contract. Hindi pa tapos ang seventy-sixers sa pagfa-finalize ng kanilang mga manlalaro, especially itong mga two-way contract, kung ano man yung mga posibleng kanilang makuhang matitinik ng mga suporta kahit man lang sa mga two-way players nila. Crucial ang season na ito para sa seventy-sixers considering na kanilang kinuha ang malaking armas na si Paul George na siguradong magpapalagay sa kanila sa contender conversation.
Samantala, malaki naman ang paniniwala ni Collin Sexton na siya'y isang top ten player sa N B A sa kanyang posisyong gwardya. Mataas ang confidence ni Collin Sexton na kahit na sino man ay kaya niyang bantayan. Hindi raw siya umaatras kahit na sino mang manlalaro yung kanyang dedepensahan. I got a different type of chip on my shoulder. I got a different type of grind. Last season para sa Utah Jazz, naging maganda naman yung kanyang performance. Hindi na masama yung kanyang ina-average para sa kupunan na maraming mga youngster na nabibigyan din ng quality minuto. Meron siyang nineteen points per game at five assists per game. Para sa mga fastbreak balita at punto por punto komentaryo, tumutok lang palagi. I-follow ang ating Facebook page, mag-subscribe sa ating YouTube channel, N B A Balitaan araw-araw isang bagsak. And as always, thank you for watching.